What's up guys? So, tanghali, napakainit. So, andito tayo ngayon. Yan, kadali ako ng mangga. Ayun, may nalaglag oh. Ayun oh. Ayun oh, bago-bago lang. Ayun, nalaglag pa oh. So, ang daming mangga dito. Ayan oh. Ang daming mangga. Aray bakanting lote. Ayan oh. Ang daming mangga. So, yung iba nandito. Nakap yan. Yan oh. Hinog na hinog guys oh. Oh. Ayan oh, hinog na hinog. Ito pa oh. Babagong laglag lang yan. Ang daming hinog dito, wala lang nguha kasi aray bakanting lote. Ay, nahugasan ko na rin naman to. Tamis. Mangunguha tayo mamaya, iuwi ko. Ayan oh. Yung maabot lang. Ayun, maabot lang ng kamay ko. Ayun guys oh. May hinog. Ang dami. Indian mango pala to. Ang sarap. Oh. Ang tamis, tabi-tabi po. Tamis. Ang dami. Ayun guys, ang dami ah. Ang dami mangga. Yun, naglag. Ang dami mangga. Nalalaglag laang. Ayun. Wala nang ngunguha guys. Nakakain na nga manok oh. Ito. Ang dami bunga. Wala nang ngunguha. Ari kasi bakat ni Lote. Ano? Not for sale. Kaya binibintan lang yung lupa. Kaya may nakatira dito, manok lang. Tamis. Sobrang tamis kasi baka dumaan yung may-ari.
Malaga, hindi naman tayo pumasok. Matrespassing tayo. Daming mangga, oh. Problema, hindi naman tayo pwedeng pumasok. Kap. Ayun, oh. Yan, meron ako nilagay, oh. Hugasan ko na lang mamaya. Ari, oh. Hinog na hinog na to, guys, oh. Hinog na hinog na. Maglalagay tayo ng plastic. Mangunguha tayo. Ayan, oh. Kuha ako ng plastic dito. Ayan, guys, may plastic na tayo. Hugasan natin mamaya. Ayan, dami. Dito na ilagay. Guys. Ayan. Dami mangga. Maliban sa Negros, hindi na kailangan doon talaga marami.
Sir, bill na.
Oh, hindi muna.
Salamin.
Okay, thank you, thank you. Ayan, guys, oh. Hinog na, nalalaglag lang. Ang tamis. Ayan, oh. Ang tamis. So, mamumulot na lang tayo ng mangga. Ayun. Kinain na ng manok. Ayan. Yung hindi pa sira, kuhanin natin. Ano, sayang lang. Masasayang lang yung iba. Yun, oh. Basag eh. Sasayang lang. Ayun. Bagong laglag lang. Ano pa, guys, oh. Ayun, kakalaglag lang nito. <laughs> Nakadali tayo. Huwag natin isama, oh, ganda. Ayun, ang dami sa loob, oh. Hinog na hinog. So, yun ay trespassing tayo doon. Ayun, guys, oh. <laughs> Ayan. Alright. So, may baon na tayo mangga. Mamaya na, mamaya ko yan dadalhin. Dahil uhaw naman tayo. Nakauhaw rin pala kumain mangga. Ito pa pala, oh. Ay, yung may iba na. Yun, oh. Salamat sa mangga. Tabi-tabi po. Kadali tayo ng mangga dito. Dito sa may, yun, may santol pa nga, oh. Hindi ko na banggitin kung saan to. Baka mapagalitan pa ako. <laughs> Nakadali na tayo mangga. Tara na. Ba, ayun, oh. Lot for sale pala. Ayun, oh. Baka gusto niyo bumili na ng lupa, ayun, oh. Lot for sale. Pagtatanungin niyo kung saan, dito lang, sabihin ko na lang sa inyo kung saan. Pag nag-comment kayo. Right? Solve. Go. Uy, ebidensya pa. <laughs> May ebidensya. Tanggalin natin ebidensya. So, back to biyahe na ulit tayo. Alright.